Noong nakaraan, ating tinalakay ang konsepto, dahilan at epekto ng unemployment. Isang mahalagang tanong ang iniwan ko sa inyong isipan. Paano malulutas ang isyung ito ng ating bansa? Magandang araw, Grade 10. Panibagong serye na naman ng pagkatuto patungkol sa kontemporaryong issue. Para sa ating learning target, inaasahan ko na sa pagtatapos ng araling ito ay kaya nyo nang mapahalagahan ang mga mungkahing solusyon sa unemployment. Ayon sa mga ekonomista ng bansa, dumarami ang mga trabaho sa Pilipinas, subalit ang pagdami nito ay hindi pa rin makahahabol sa bilis ng paglaki ng labor force, kaya't patuloy ang pagtaas ng unemployment rate. Ang kanilang mungkahi ay ang pagpaparami ng mga oportunidad sa mga trabahong makapagbibigay ng security of tenure at mga benepisyong tulad ng health insurance at social security. Narito pa ang ilan sa mga posibleng solusyon na maaaring makapagpapababa sa kawalan ng trabaho na angkop at normal rin sa mga papaunlad na ekonomiya tulad ng Pilipinas. Una ay ang pagkuha ng angkop na edukasyon. Maaari mong alamin kung anong industriya ang umuusbong o nagtatagumpay sa inyong lugar nang sa ganon ay makapagdesisyon ka ng kung anong kurso o programa ng pagsasanay ang malapit para rito. Pangalawa, pagsagip sa maliliit na negosyo. Ang mga maliliit na negosyo ay malaking tulong sa paglikha ng hanap buhay sa bansa. Ganun pa man, ang mga bangko ay kadalasang nag-aalinlangan na sila ay pautangin o pondohan. Maaaring gawing proyekto ng gobyerno ang pagpapautang sa ganitong uri ng negosyo. Ikatlo, para sa mga mungkahing solusyon sa pagsugpo ng unemployment ay ang pagpapaunlad ng peace and order sa bansa. Umuurong ang mga investor, dayuhan man o lokal, kapag magulo ang isang bansa. Dapat din maging matalino ang mga unyon sa pagpapasya at pagkilos upang hindi mawalan ng gana ang mga namumuhunan na magdudulot ng pagkawala ng mga trabaho. Pag-focus sa export. Kung hindi masigla ang pagkonsumo sa sariling lokalidad, maaaring mag-focus ang isang bansa sa pag-e-export. Ang hadlang lamang dito ay ang laki ng gasto sa pagpapadala ng mga produkto na makapagpapataas ng presyo at makababawas sa pagiging competitive ng mga ito sa pandaigdigang merkado. Pagbibigay ng mga insentibo sa mga kumpanya ay isa rin sa mga mungkahing solusyon para labanan ang unemployment. Sa panahon ng krisis, halimbawa, ang pamahalaan ay maaaring magbigay ng mga tax credits sa mga kumpanya na tatanggap ng mga manggagawa. Insentibo ito sa mga kumpanya dahil sa makatitipid sila sa gugol sa buwis at may magandang epekto naman ito sa mga taong makapagtatrabaho.
Maaari ring magkaloob ng mga kredito sa buwis sa mga kumpanya na magpapaikli ng oras ng trabaho ng mga empleyado kaysa tanggalin sila sa trabaho sa panahon ng krisis. Upang maisakatuparan ang mga mungkahing solusyon na ito, ang mga ahensya ng pamahalaan tulad ng Department of Labor and Employment or DOLE, Department of Trade and Industry o DTI, Technical Education and Skills Development Authority or TESDA, at Philippine Overseas Employment Administration o POEA ay kapwa nagtutulungan sa pag-abot ng pinakamababang lebel ng unemployment rate. Nawa ay natuto kayo sa aralin natin ngayon. Hangad ko rin sa inyo, mga mag-aaral, na sana'y matupad ninyo ang inyong mga pangarap, kabilang na ang makapagtapos ng pag-aaral, makapagpatayo ng mga negosyo, at makapagtrabaho sa gusto nyong propesyon nang sa gayoy matapos na ang isa sa mga sakit ng lipunang ito, ang unemployment rate na siyang paksa natin ngayon. Yun lamang, maraming salamat.